Mga barikada, mga signages nga no parking, mao kini ang gipang butang sa pipila ka bahin sa Marist Avenue, GenSan. Tungod sugod Oktubre labing-sais, bawal na ang pagpark sa maong dalan.
Dili man tanan, no? Pero naa man mga drivers gyud nga way disiplina gyud. E- Even though gitaganan nimo higayon nga pwede sila mo park diha, naa pa gyapoy mo park didto sa pikas. No? Especially pag ah, labasan ng mga estudyante. Park na sila diha. Ma, mo, mo gamit lang og hazard light. Karon dili na gyud pwede bisag mo hazard light ka diha, pag mo pugos kag parking diha, you will be issued a ticket.
Aminado ang tricycle driver nga si Alvin Digan nga apektado ang iyahang pag-agi sa Marist Avenue tungod sa kagamay nga dalan.
Salamat og mao na nang ah, arrangement sa atoang government karon nga dili na parkingan sa pikas. Pero kung sa ako lang, mas nindot gyud nga mo wala gyud mo parking gyud kay siyempre karsada man gyud na siya.
Mas okay gid siya, ma'am, kay kuan naman, hawa naman siya. Wala ang mga estudyante dili maabala ba kay grabe nag traffic kayo, mag magapas ka og oras, dili ka kaano dayon.
Bisan pa man ang estudyante nga si Mary Fernandez, naganaog na lang matud pa kanto sa eskwelahan aron dili malangan.
Mas okey na bawalan mag-parking. Siguro ano na lang sad, um, kung pwede mag-parking na lang dira sa may sulod, pero ano man gud, limited lang man gud ang parking space sa mga estudyante.
So starting Monday, there will be no more motorcycles allowed sa, na magparking dito sa area ng side ng M S U. Only four-wheel vehicles will be allowed to park there. And as far as tricycles are concerned, minimized ang number.
Gani ang pag-implementa sa no parking sa Marist Avenue, striktong ipatuman. Bisan pa man mag-hazard sign ang sakyanan, dili na tugutan. InTheHeartOfChangingLives. Kini si Brigada Liza Labajo sa Brigada News GenSan. Brigada News.